Ikaw po ba ay isang Sicilian defense player na kung saan may experience mo after E four tapos mag C five ka, sila ay pupunta dito sa F four? Yan po ay tinatawag na Mcdonnel Attack mga kaibigan. Kung kayo po ay nakapag-experience ng ganitong opening at hindi nyo po alam kung ano ang gagawin, siguro po ito yung tamang video para po matutunan nyo kung ano ang dapat nating i-counter sa ganitong opening. Kaya po, kung gusto nyo pong matuto ng ganitong klaseng mga videos, huwag nyo pong kalimutan na isubscribe yung channel natin para magiging updated po kayo sa mga panibagong videos na i-upload natin in the future. Sige po, hindi na po natin papatagalin ito, sisimulan na po natin. Dito po mga kaibigan, kung ang opponent mo ay E four tapos gagamitan mo ng Sicilian defense, C five, merong mga opening na pupunta agad dyan sa F four. Yan po ay tinatawag na Mcdonnel Attack sa puti. Ito ay parang kahawig ng Grand Prix Attack, pero ang Grand Prix ay pupunta muna dito sa knight sa C three pagkatapos maglagay ng pawn dyan sa F four. Meron akong video patungkol sa Grand Prix kung paano natin tatalunin yung Grand Prix Attack sa puti. Kung gusto nyo pong matutunan yon, pwede nyo pong hanapin ang video yan dito lang po sa ating channel. Ngayon po, focus tayo dito sa Mcdonnel Attack. Ang posisyong ito after dito, pwede rin naman yung puti ay pupunta dito sa knight to C three para mag-transpose into Grand Prix Attack. Pero dito, kapag mag F four yung puti, ang gagawin lang po natin mga kaibigan ay kinakailangan na mag-counter po talaga tayo dyan sa D five. Napaka-importante po yan mga kaibigan para po ma-neutralize yung atake ng puti. So kinakailangan talaga na may merong mga exchanges ng pawns dyan sa center. Kasi kung pupunta sila knight dito sa C three parang Grand Prix, meron na po kasing D four. Magkakaroon po tayo ng space dyan sa center. Mga pawns po natin nandyan sa gitna, tapos may space tayo. Hindi po yan maganda para sa puti. Kaya kadalasan hindi po sila mag-knight to C three dito. Kinakailangan po nilang kakapturin to. At alam nyo po ba mga kaibigan kung ano ang dapat nating gawin? Sigurado nasa isip nyo na po na queen capture po tayo. Pero actually mga kaibigan, sa ganitong posisyon, hindi po natin capturein ang pawn dyan sa D five. Kundi tayo po ay mag-knight dito sa F six. Development po ang pinaka-importante kaysa capture. Ngayon, para po sa mga player dyan na ayaw po talagang ipapakain ang pawn dyan sa D five kasi hindi po nila gustong mamigay ng mga pawns. Pero sa katunayan mga kaibigan, yung mga master, sila ay pupunta dito sa knight to F three, ibibigay lang ang pawn na yan kasi actually, yan po talaga ang pinaka the best. Pero meron po talagang mga player na kung saan hindi po talaga ibibigay ang pawn na yan. Pupuntahan nila dito sa C four at depensahan ang pawn.
Actually po, hindi po tayo mabahala na kung saan hindi natin mabawi ang isang pawn dahil ang pinakamaganda sa chess ay kinakailangan na meron tayong mabilis na development. Okay lang na nagbibigay tayo ng isang pawn sa opening pero sa kapalit na meron tayong mabilis na development compare sa kanya. Kaya ang gagawin natin dito mga kaibigan, tayo po ay mag-move ng pawn dyan sa E six. Siyempre, hindi na pwede kung mag-knight po sila dito sa C three kasi mababawi na ang dalawang pawns na yan kasi marami tayong mga depensa dito. Kaya ang gagawin ng puti, kasi hindi po talaga nila ibigay at ipabawi yung pawn nila, siguradong kakapture sila ng pawn dito. At ngayon, bishop takes, dalawang pieces na po yung na-develop. Samantalang sa kanya, kung tingnan po natin, wala pang na-develop na piece. At ngayon, after knight dito sa F three para din makapag-develop at makapag-castle sila, ngayon, ang gagawin na po natin ay tayo na po ay mag-knight dito sa C six. Tingnan nyo po, tatlong pieces na po yung na-develop natin, samantalang sa kanya ay iisa pa lang. Yan ang pinaka-importante. Ibinigay po natin ang isang pawn kapalit sa isang mabilis na development. Yan ang pinaka-importante mga kaibigan kasi ang mabilis na development na yan ay yan po ang dahilan na kung saan makapag-atake tayo ng husto mamaya. Sisiguraduhin lang po natin na hindi makabawi yung puti at makapag-consolidate sa kanyang posisyon para yung development po natin ay hindi po masayang at yung ibinigay natin na pawn ay talagang nakukumpensate dahil sa ating fast development. So dito mga kaibigan, after that, mag-bishop po sila dito sa E two para makapag-castle sila kingside at dyan po, pwede na po nating i-develop yung another piece, bishop dyan sa D six. Dalawa yung na-develop sa kanya, pero apat na po yung sa atin. Advance po yung development natin. Ngayon siya ay mag-push ng pawn muna dito sa D three kasi inaatake po natin ang pawn dyan sa F four. Baka makain po natin after bishop dyan sa D six. Kaya mag D three muna sila para madepensahan at dito mag-castle na po tayo. Siguradong magka-castle din sila at ngayon tayo na po ay mag-rook dito sa E eight. So ibig sabihin, dinevelop na po natin lahat ng mga pieces. Kung tingnan po natin isang move lang ng queen, connected na po yung, uh, two rooks natin, sigurado na kumpleto na po yung development natin. Samantalang sa kanya mga kaibigan ay meron pang maraming mga piyesa na dapat niyang i-develop sa kanyang posisyon. Kaya dito, after dito rook to E eight, sigurado na pong mag-knight po sila dito sa C three para din makapag-develop din ng mabilis at sisiguraduhin nila na matapatan po nila yung development po natin. Pero dito po, tayo na po ay mag-push ng pawn dyan sa H six para pansamantalang hindi niya ma-threat yung knight natin, I mean yung bishop natin dyan sa E six. Kasi kung ma-exchange po ang bishop na yan prematurely, hindi po maganda. Kaya mas maganda po kapag kayo po ay may planong aatake, huwag po kayong mag-i-exchange ng piece, especially kung kayo po ay lead in development.
Dahil kapag ma-exchange po yan, ma-neutralize po yan kasi at mawawala yung lead mo sa development. Kaya importante itong prophylactic move H six, pwede na ring pasingaw yan ng king kung sakali patungong endgame. Kaya napakaraming benefit ang pawn to H six mga kaibigan. Kaya dito, sila na siguro ay mag-rook dyan sa E one para magkaroon ng control dyan sa E-file, at ngayon tayo na po ay mag-bishop po dyan sa F five para mabuksan na po natin yung rook po natin at ma-control natin ang E-file mga kaibigan. So dito, possibility po dyan sila po ay mag-H three. Bakit? Posibleng sila ay maglagay ng G four pawn at magkaroon ng space sa king side dahil sabi ng iba gigipit daw yung posisyon ng uh, opponent kung ikaw po ay merong space, merong extra space dyan sa posisyon mo. Kaya posibleng yan ang gagamitin ng puti na ideya na sila po ay magkaroon ng space sa king side para magigipit yung black. Pero dito mga kaibigan, after that, hindi po tayo natatakot sa ganyang mga ideya. Tayo po ay dito pupunta bishop dyan sa C seven kasi pwede natin lagyan ng bishop, uh, queen dyan sa D six at magkakaroon ng mga ganong pressure dyan sa diagonal patungo sa kanyang king side. Ngayon dito mga kaibigan, kung titingnan po natin, pwede rin itong pressurein ang backward pawn niya sa D three. Basta mayroon tayong bishop eh. Pero kung sakali, sila po ay mag-push ng pawn dyan sa G four. Ang gagawin po natin dito mga kaibigan ay tayo lang po pupunta sa H seven. Dahil kung sakaling pupuntahan nila dyan sa G five at bubuksan po nila, sila po ay talo sa strategiya. Kasi kakapturin lang po natin. After ng capture po nila, ang gagawin po natin, tayo na po ay mag-queen dyan sa D six. Katulad ng sinabi ko kanina. Pupuntahan na po natin dito queen dito sa G three. Uubusin natin, capturin yung lahat at siguradong expose ang kanyang king, delikado pa na ma-checkmate siya. Halimbawa, kung sila po ay kakapture dyan kasi naka-threat po yung knight dito. Halimbawa, eh, nag-move tayo queen dito sa D six. Sabi niya, oh baka blunder to kasi ang knight libre. Sige, ipapakain po natin yan. Kasi once capturein ng kalaro po natin ang knight natin sa F six, talo na po siya. Bakit? Meron na po tayong queen po dyan sa G three checking. After magpunta yung king dyan sa H one, kakapturin lang po natin ang pawn sa H three. Siguradong babalik po yan. After balik, ang gagawin po natin, babalikan lang po din natin sa queen natin sa G three. At dito after king po dito sa H one, parang tabla kasi pabalik-balik lang. Pero actually, Meron na pong rook po dyan sa E five. Ready na po to checkmate sa opponent's king. At ang posisyong yan, ibinigay lang po natin knight takes po dyan. Isang brilliant move mga kaibigan dahil kung kakapturin po nila ang rook na yan, siguradong meron na pong bishop takes at next move po checkmate na. Paano niya depensahan yan? Kung sila ay mag-bishop F four, wala pa ring mapapala kasi kakainin lang po natin yan eh. So siguradong mate. Of course, hindi na madepensahan ng H two kung ganun na po ang mangyayari. Kaya dito, after dyan, possibility na ilagay nila yung bishop dito sa G five para maharangan at hindi makalagay yung rook dyan sa H five. Kasi kung iiwas po nila yung, yung knight po nila, meron pa rin checkmate. Halimbawa, sabihin natin, kung iilag halimbawa nila yung knight dyan, kakapturin lang po natin kasi yung knight at saka may checkmate na doon sa H two, panalo na po tayo dyan. Ngayon, ibalik po natin sa posisyon kanina kasi ang kumapture ay yung pawn. What if after take po natin hindi pawn ang ipagkakapture para mananatiling sara ang diagonal na yan? Sabihin natin kung knight ang ipagkakapture po nila, walang problema mga kaibigan kasi ang gagawin lang po natin ay tayo lang po ay pupunta dito po sa knight to D four. At least meron tayong knight outpost dyan at makakatulong po yan sa atake mamaya sa king. Kung kakapturin po nila to, kasi kung hindi po nila kakapturin yan, makakatulong pa rin yung bishop natin kasi iilag po natin yan mamaya sa G six. Kaya gagawin nila, kakapturin na po talaga nila yung knight dyan sa H seven. At dito po, kakapturin na po natin balik yung knight niya, pero meron po tayong privilege kasi na-clear po yung daan patungong H four na kung saan pupuntahan natin sa ating queen. So kung sila po ay mag-rook to F one, pansamantalang makatulong yung uh, rook sa impending na atake ng itim. Dito mga kaibigan, tayo na po ay mag-rook dito sa E six. Pwede rin kung tayo ay mag-queen doon sa H four, pero dito rook to E six, preparation po yan mga kaibigan. Dahil kung sila po ay mag-bishop po dito sa F three, may queen to H four na po tayo, aatakihin na po natin at kung sakali sila ay mag-bishop dito sa G two para madepensahan ng pawn sa H three, meron na po kasing rook to G six. Napakalakas yung atake, isa, dalawa, tatlo at apat na piyesa ang nagtutulungan para aatakihin yung opponent's king. Kaya yan importante mga kaibigan, huwag kang aatake kung iisa lang yung opponent, uh, iisa lang yung piece mo. Halimbawa queen lang, hindi yan makapag-checkmate kung siya lang po ang mag-isa aatake sa opponent's king. Kinakailangan maraming pieces, dapat well coordinated po yan para Napaka-easy po nating atakihin yung opponent's king. Sabihin po natin mag-rook to F two po sila para madepensahan. Actually, makakain lang naman tong pawn dito sa H three. Kaya for example, hindi nila yan madepensahan at siguradong mag-aantay na lang kung paano sila ma-checkmate. Pero kung ihilag nila ang king para uh, hindi pwede kainin kasi makain ang uh, queen natin, meron po kasing another piece na ipagde-develop natin, gagamitin po natin lahat itong rook to E eight. Napakalakas po talaga. May access po tayo doon, napakadelikado na po yung mga kaibigan. Ngayon, para matakpan, merong knight dito sa E four, at least makatulong din ang kanyang knight sa pagdepensa sa kanyang king. Meron na po tayong F five. Ibig sabihin, tayo po ang merong inisyatibo dito. Kasi tayo ang merong threats eh. Siya ang nagre-respond sa ating mga threats. Kaya importante meron tayong initiative din sa ating laro. Especially kung meron tayong fast development, mas siguradong susunod na po yung initiative. Yung merong mga threats, yung merong mga active threats katulad dito at kinakailangan nilang i-respond para hindi po mamroblema yung kanilang posisyon. Pero actually dito sa ganitong posisyon, problema na ang white na ito eh. Problema na po talaga ang white eh. Ngayon, after that, babalik si knight dito sa F two. At ngayon, halos lahat na ng mga pieces natin ang nai-develop. Meron pang isa. Nakita nyo po ba kung saan dyan ang isang piece na hindi pa masyadong active? Ito po ay knight dito sa H seven. Ilagay po natin dito sa F six. Kasi kapag knight nasa gilid, hindi po yan kaaya-aya, hindi po yan maganda kung ang knight nasa gilid lang. Dapat ilabas natin at magiging active po yung knight natin. So possible na continuation dito is bishop dito sa D two para kalaunan magiging connected yung two rooks. Pero kung yan po ang mangyayari, meron po kasing rook dito sa E two. Inaatake na second rank, delikado ang posisyon sa puti at siguradong matatalo na talaga siya sa ganyang posisyon. Lahat po ng mga pieces niya ay gipit. Kahit na mag-bishop pa dito sa C three para makapag-exchange siya, para mawawala yung sikip sa posisyon. Kaso lang, meron na pong rook takes G two, sacrifice ng ating rook. Dahil once kakapturin po niya yan mga kaibigan, nakita niyo po ba ang mate? Kung nakita niyo po, ito po ay bishop takes F four. Paparating na ang kanyang pagkatalo dahil after dyan, may kasunod na na queen to G three at checkmate na doon sa H two. Kaya wala na siyang magagawa dyan, siguradong matatalo siya sa ganyang posisyon. Actually po mga kaibigan, Kung gusto nyo po talagang matuto sa mga ganitong preparation, opening pa lang, maganda na. Kinakailangan nyo po talaga ng isang personal na coach kung gusto nyo po talagang matuto sa larong chess. Kaya kung gusto nyong magkaroon ng personal coach at hanggang ngayon ay wala pa kayo dyan, pwede nyo akong makontak, pwede kayong makapag-message sa akin para sisimulan na po natin yung pagtuturo personalized sa mga ganitong klaseng opening. Kung nagustuhan nyo po itong libreng tutorial na to, please huwag nyo pong kalimutan na i-share, i-subscribe yung ating channel at i-like na din para marami pa po tayong matutulungan, especially sa mga taong gusto pang matuto sa chess, especially po sa mga ganitong klaseng pagtuturo. Maraming salamat! Ako po si Bry Chess, masayang nagtuturo palagi sa inyo. Kita-kits po tayo sa next video. Paalam po!